Yo, what's up? What's up guys? So today is Sunday. Time check tayo. twelve fifteen. So aray ko, ouch, sakit. So wala tayong magawa. Hindi tayo bumaba ng sentro. Dito lang tayo sa bahay. So ang gagawin natin ay iikutin natin to paligid nila senyor. Papakita ko sa inyo yung mga prutas na mga tanim nila tsaka mga gulay. Meron sila mga kiwi, ubas, tsaka yung parang dates, tsaka yung mga gulay, cabbage, broccoli, mga sibuyas, tsaka mga lettuce. So samahan nyo ako. So ayun guys, twelve sixteen na dito sa Italy. Maganda yung sikat ng araw ngayon mga boss. Ayun, maliwalas yung kalangitan. So dito muna tayo aakyat sa may pataas. Kasi andun yung taniman ng kiwi. So mga bossing, paakyat na tayo dito sa may taniman ng kiwi. Tsaka dun sa parang dates. So madamo. Bundok talaga to, literal. So meron ditong, hindi ko alam kung ano to eh. Kung prutas ba to or what. Hindi tayo sure kung ano yan. Hindi ko alam yung tawag dito eh. Pero ito naman, ako, kalamansi or orange to.
So okay, nandito, nandito na tayo sa may taniman ng kiwi. So ito yung puno niya. Puno ng kiwi. Ayan, yan. Ayan. Ayan, meron na siyang bunga. Ayan guys. Diba? Ito pa sa baba oh. Mga kiwi. Kaso matigas pa siya. Mga par. Oh, tigas pa. So ito yung kanyang pinakapuno. Ayan. Yung mga bunga niya. Ang dami pa. So pag hinog na yan, kukuha tayo dito. Ayan. Ayan oh, sunod-sunod dyan. Kiwi. Kiwi. I think ito naman sa kabila ay ubas. Ubas naman to mga par. Kaso nga lang patapos na yung season yata niya, wala nang bunga. Pero itong kiwi mga boss oh. Daming bunga. Oh. Ayan oh. Daming bunga. Daming bunga ng mga kiwi mga bossing. Sasawa tayo dito pag hinog na. Ayan oh. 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 Oh, di ba? Daming kiwi. Grabe daming bunga ng kiwi mga bossing. Ganito pala ang bunga ng puno ng kiwi dito sa Italia. Ayun oh. Hanggang sa taas. Oh. Aha. Diba? Oh, ayan pa oh. Oo, oh, oh. Ang dami niyan. Kaso wala yun. Tigas pa. Tigas pa. So, ayun. Nakita nyo na yung puno ng mga kiwi dito. Ang daming bunga. And then doon mga taniman ng ubas yata. Hindi ko alam eh. Pero ayun, pupuntahan natin. Titignan natin doon sa taas kung anong meron. Maano yung sinag ng araw. Nakasilaw. So ito yung view. Dito sa taas, di masyado makita. Papakita natin.
So guys, that's the view from here dito sa top. Yan. Andun yung mga ano, yung swimming pool ni Senyor. Sa bababa na tayo papunta dun sa may taniman ng cabbage tsaka lettuce. Pababa na tayo. Ayan, mga cherry, cherry blossom, cherry mobile. So guys, doon tayo umakyat. Then pababa naman tayo dito. Andun sa baba yung taniman ng mga gulay. So doon yung taniman nila. Yung mga doon, repolyo, tsaka sibuyas, yung onion leeks. Yan. Ito ang mga sibuyas, tsaka mga repolyo. Tsaka yung isa, hindi ko alam kung ang tawag doon, pero ginugulay din yun. Naman sa baba, mga upo, tsaka may broccoli doon. Hindi na tayo madulas dito. Hindi na tayo bumaba. Oh shit. Shit, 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 shit. Yeah, shit. Ah, yan. Ito. Upo. Dito naman tayo sa may taniman ng broccoli. Ayan. Ayan, puro broccoli yan. So, hindi lang pala broccoli nakatanim dito mga bossing. Ito, cauliflower din. Kaso sira na. So, parang magkahawig lang yung ano nila, oh. Puno ng broccoli tsaka ng cauliflower. Ayan. Broccoli. So, dito naman sa kabila, ayan, mga bell pepper pala to. Ayan, oh. Bell pepper. And then, meron din silang ano, talong. Oh. Talong. Kaso sira na. Sabi niya, wala ka namang pagkain eh. Ayan. So, ito ang buhay dito sa Italia. Meron silang mga paitlogan ng manok, may taniman ng gulay, taniman ng prutas. Para hindi na sila bili ng bili sa market. So, ito na yung taniman ng lettuce ng amo. Diba? Hmm.
Meron pa dito.